Ay ngayong araw, ere, may bisita nga pala tayo. Galing pang Los Baños yan. Walang hamo, may pasalubong sa akin. Walang yang, iting tagumpay na naman ako. Ang yaba naman dalang FLOWERHORN, walang yan ang dami. Napanood niya nga daw yung mga galong ko na walang laman. Kaya ere, dinalhan ako. Sa mga magtatanong, siya nga pala si Ninyo Catalan. Yung binigay niya nga pala sa akin ay kanyang own breed. Kaya mamaya papakita ko sa inyo. Kaya tamang kwentuhan muna kami din sa aking barak. Halos pareho nga daw kami na setup ay nasa terrace lang. Ere yung fry na kanyang own breed na Gear 5. Nga pala yung parents niyan. Ere pa yung isa niya own breed na grow outs na. 1128 strain nga pala yan. At ere naman yung parents niyan. Walang hamon ng solid. Ere pa isa na high loss strain. Nga pala yung mga sarili niyang breed. I-acclimate muna natin tong dalawang grow outs. Ang hamo sa totoo lang napaka-solid ng dalawang niyan. Walang hamo, sabi ko nga hindi ka malugi niyan. Eh, walang niya, para ako naka-jackpot. Hindi ko nga pala ilalagay yung mga Gear 5 na fry. Kami nga pala ako dito bakante na blue gallon. Nga si Mosing tamang sipat lang ng mga grow outs ko na DKCC. Ay ho si Pati. Alisin ko na nga pala yung mga takip nito. Walang hamo, meron na akong mga fry na ilalagay. Hindi na mamamahayan ng mga lamok yan. Mamamahay na dyan yung isda kong fry. Ang hamo, tuwan-tuwa na naman ako. Marami na naman tayong palakihin. Upo, Rude. Kahit na, paglaki naman ito, bawi na. Nga pala, yung mga fry ng Gear 5. Parang susolid nga niyan. Mga gusto nga palang bumili. Yan lang si Mosing. Ere nga pala yung Facebook page niya. Ayan, mag-PM at inquire na lang kayo. Marami nga pala siyang available. Kayo na bahala makipag-usap. Ere, nilalagay ko na nga isa-isa yung mga fry ko din eh. Halos 14 pieces nga yan binigay niya sa akin. Ang hamo, talagang pinunuan niya yung bakante kong mga galon. Anyo, magdadagdag pa ako. Ine, inalpasan ko na nga yung dalawang grow outs na binigay na sa akin. Ang hamo, sobrang excited ko nga din eh. Sobrang ganda ba naman ang grow outs na binigay sa akin. Nung hindi matutuwa pag ganyan yung itsura. Ang hamo, 1.5 inches lang yan pero may mga bukol na. Partida, sa galon pangaraw nakalagay yan. Sigurado ako ngayon na mapapaputok ko yan. Nakalagay na sa aquarium at may aeration na. Walang hamo, maraming salamat sa'yo, Mosing. Kaya nga pala yung dadalhin natin kay Sir Pau. Siyempre, body na natin yon sa pag-FH. Tsaka pala yung kasama ko mag-grade ng mga farm. Kaya ere, pasalubong na lang natin to kay Sir Pau. O siya, biyahihi! O si Mosing, big time din pala. Talaga mga FH keeper, mga naka 4 wheels. Sir Pau! Sir Pau, asan ka? Ere, inabot na nga yung pasalubong ni Sir Pau. Walang hamon, kiting tagumpay. RT. Ine, pinatambay muna kami ni Sir Pau. Ipakita kay Mosing yung mga alaga niyang FH. Nga pala, si Majin Buu. Eh, walang hamo din ang laki niyan. Nga pala, sa mga paborito ni Sir Pau. Pala yung daghang niya. Pagkakaalam ko, binebenta niya yata yan. Yun na lang si Sir Pau. Eh, walang hamo, madami ding FH to si Sir Pau. Kapag nag-FH nga pala kayo, pala kahit sa hindi. Pag kayo nag-alaga ng isang FH, magpustahan pa tayo ngayon. Ang isa ang pwede mo maalagaan. Baka mangyari isang dosena. Walang hamo, sa totoo lang, nakaka-addict mag-alaga ni Re. Lalo na pag napaganda mo. Hindi nga, umakyat na kami sa third floor nila Sir Pau. Ipakita kay Mosing yung mga alaga nitong mga fry. Iba noon yung mga tank ni Sir Pau nakalagay sa third floor. Isipin nyo kung paano niya naibaba lahat yon. Hindi na nga pala kami sa third floor. Nga pala nag-grow out si Sir Pau. Kaya ere, may papakita sa atin ang sample grow out. Train nga pala na hawak ni Sir Pau ay Chakra Batch 2. Antayin nyo lang, hinahalo pa. Ayun na nga, nakuha na nga ni Sir Pau yung sample grow out ng Chakra. Hindi lang isa, kundi dalawa pa. Malaking bagay din talaga tong mga blue gallon. Grow outs ng mga sample fry. Kaya nga, Aabutan ni Sir Pau yung ating mosing. Binigyan nga daw siya ng isda. Hamon ng bait, give and take. Ere nga, kinukuha na nga niya yung ibibigay niya kay Mosing. Ang hamo ayaw pa magpahuli. Ah, kawkawin na mahuli na. Ere, nagkaabutan na nga din eh. Sana all Sir Pau inaabutan. Kaya napapasana all na lang talaga ako dito. Ere, pag uwi ko nga ng bahay, sinalubong na kagad ako ni Mama. Dumating nga pala sa akin parcel. Nakalimutan ko na kung anong laman nito. Tara, unboxing. Para malaman natin kung anong laman nitong in-order ko. Plus kasi makalimutan ko kung anong laman yan. Ere, duct tape nga pala yung in-order ko. Halos isang linggo ko pala tong inaantay. Kaya ngayon ko lang naalala. Gamitin ko nga pala yan sa mga aquarium ko. Nga pala gagamitin sa 15 gallon. Gawin ko nga pala yan blue background. Walang hamo para hindi naman tagusan yung tingin ko. Para hindi na masyado ma-stress yung mga isda ko din eh. Lalagyan natin ng mga blue background. May para mas komportable na rin sila maglalangoy. Pati syempre para mas maganda naman tignan. Din kasi to sa mga flower horn. Kung magba-background kayo, gamitin nyo yung mga blue background. I-choice naman kayo na kulay puti. Din kasi yan sa mga nagdadagdag ganda sa ating mga FH. Pansinin nyo, yung ibang aquarium na nakikita nyo ay naka blue background. Ere, tinapos ko na nga. Yan ko na nga pala halos lahat yan. Naman perfect yung pagkakagawa ko pero pwede na yan. Ang mahalaga ay nalagyan ko lahat ng blue background. Ayan, ang finished product. Kitang-kita nyo naman, sobrang ganda na. Walang hamo, tuwang-tuwa yung mga flower horn ko. Yung walang hamo para mga bago yung mga aquarium nila. Dito, mas makikita ko na yung tunay na ganda ng mga flower horn ko. Susunod, lahat ay lalagyan ko na. Diyos ko po, Rude, nakakapagod. Nagutom sa ginawa ko. Aray ko. Siya, happy peacekeeping na lang sa lahat. Peace out!